So magandang gabi o hapon mga kalibre, mayroon tayong ginagawang uh, T C L dito. Ayan ang error. Error niya is E nine error. So alam naman natin kung anong problema ng E nine error. So ito yung mga dumadating ngayon sa akin, lahat, karamihan T C L yung mga E nine dito. Ito na talaga, ito na talaga. Lumalabas na yung mga problema ng T C L, karamihan E nine. So alam naman natin yung E nine, compressor o I P M. So ito, pareha sila, oh, T C L. Itong error nito, E nine din ito. So dalawa. So ipapakita na lang natin sa inyo mamaya kung ano yung uh, papalit natin. Pero karamihan naman talaga I P M ang problema. Pero pag mag-order tayo uh, sa mga kalibre natin dyan, uh, mayroon yan mga available na I P M sa uh, Lazada. So titingnan lang ninyo yung I P M sa number saka yung code. Yun. Mayroon, hindi naman kayo mawawala kung mag-order kayo ng I P M. So karamihan ng sira ng talagang uh, E nine error is I P M. Pero bago yan magpalit kayo ng I P M, i-check nyo muna lahat ng mga parts sa isa. Yung uh, mga S M D resistor, sa mga kapasitor, titingnan nyo yung supply kung okay pa yung supply. Yun lang ang konting tips natin mga kalibre. Tapos double check nyo dito yung uh, sa nagsiservice, home service, lagi nyong uh, bubuksan ito yung cover ng compressor pagka T C L ang siniservisan ninyo at uh, E nine error, titingnan nyo lagi yan. So dito kasi ito binabayan lagi ng langgam yan at saka ito na puputol o nasusunog. Yun ang mga konting tips ko mga kalibre. So mamaya titingnan natin at ipapakita sa inyo kung ano yung problema ng E nine. Ayos.